Sa isang lugar sa Mexico, ang isang koronel, si John Hannibal Smith, ay binihag ng dalawang Mexican na tiwaling pulis na nagtatrabaho din sa ilalim ng isang traidor na general, na nagngangalang Tuco. Sinadya ng dalawang pulis na iyon na patayin siya ng dalawang mandaragit na aso, ngunit nagawang palayain ni Hannibal ang kanyang sarili mula sa lubid na nakatali sa kanyang mga kamay, at sa halip na kainin siya ng mga asong iyon, madali niyang pinaamo ang mga ito at pagkatapos ay itinali ang mga aso bago siya umalis sa lugar. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang rancho na pag-aari ni Tuco, upang iligtas ang kanyang kasama na nagngangalang Face, na bihag doon. Sa rancho, si Face ay pinahirapan ni Tuco dahil nahuli niya ito na nakikipagrelasyon sa kanyang asawa. Napag-alaman na nasa misyon sina Face at Hannibal na hulihin si Tuco. Bago siya makarating sa rancho, pinahinto ni Hannibal ang isang van na minamaneho ng isang lalaking nagngangalang Bosco o si BA. Binaril ni Hannibal ang kanyang braso at sinabihan siyang dalhin siya sa rancho. Ngunit si Bosco ay tila hindi natatakot sa kanya. Pumasok si Hannibal sa kanyang van, at sinabihan siyang magmaneho, ngunit huminto siya sandali nang makakita siya ng tato sa braso ni Bosco. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Bosco na siya ay miyembro ng Special Forces Military Ranger. Pagkatapos ay ipinakita ni Hannibal ang parehong tato na mayroon siya sa kanyang braso, at mula sa sandaling iyon, kusang loob na siyang tinutulungan ni Bosco na iligtas si Face. Pareho silang nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungo sa Ranzo. Sa wakas ay nakarating na sila sa Ranzo at nagawa nilang guluhin ang mga bagay-bagay. Malapit nang sunugin ni Tuco si Face, at salamat sa Diyos, dumating sina Hannibal at BA sa tamang oras bago siya sinunog ng buhay ni Tuco. Matagumpay na nakatakas ang tatlo sa Ranzo, ngunit bago umalis sa Ranzo, dinala din nila ang asawa ni Tuco. Nagkagusto pala ang asawa ni Tuco kay Face. Nang maglaon sa araw na iyon, dumating sila sa isang ospital ng hukbo upang hanapin si Murdoch, isang baliw na piloto, na miyembro din ng isang espesyal na puwersa ng militar, upang kunin ang kanyang serbisyo at tulungan silang tumakas palabas ng bansa. Nang malapit na silang sumakay sa medical chopper, dumating ang mga tauhan ni Tuco, pinaputukan sila ng baril ngunit buti na lang nakaligtas sila sa pag-atake. Ngunit, ilang sandali pa, dumating si Tuco sakay ng kanyang sariling chopper upang maglunsad ng isa pang pag-atake. Kahit papaano, nagawa ni Tuco na magpaputok ng ilang missile sa kanila, ngunit dahil si Murdoch ay isang dalubhasa at mahusay na piloto, nagawa niyang iwasan ang missile sa pamamagitan ng paglipad ng mababa, habang umiikot sa kalangitan.
Ito ay isang matinding sagupaan sa itaas ng himpapawid. Pinalipad ni Murdoch ang kanyang helicopter patungo sa hangganan ng Amerika at nagawa niyang akitin si Tuco na sundan siya. Ito ay ganap na masamang hakbang ni Tuco sa pagsunod sa kanila, dahil ang American military fighter plane ay ginantimpalaan siya ng dalawang missile shot patungo sa kanyang chopper. Lumipat kami sa susunod na eksena, 5 taon na ang nakalipas. Sina Hannibal, Face, Bosco at Murdoch ay isa na ngayong iginagalang na elite combat unit para sa pagiging ang tanging koponan na matagumpay na nagsagawa ng 80 misyon sa huling 8 taon ng kanilang karera. Kilala sila bilang The A-Team. Nang sila ay e-deploy sa Iraq, isang ahente ng CIA na nagngangalang Lynch ang nakipagpulong kay Colonel Hannibal upang italaga sa kanya ang isang gawain na mabawi ang isang US Treasury plate na ninakaw ng isang grupo ng mga kriminal sa Iraq, na ginamit nila sa pagprint ng pera. Pagkatapos ay hiniling ni Lynch kay Hannibal na ibalik ang plate at kunin din ang humigit kumulang $1 bilyong na cash na nakatakdang umalis sa Baghdad sa isang armored convoy ngayong gabi. Kasabay nito, nakipagkita si DCIS Captain Teresa Sosa sa kanyang ex-boyfriend na si Face, at binalaan niya ito laban sa pagnanakaw ng plate at ang pera na ililipat sa Baghdad ngayong gabi. Sinabi niya na kung siya at ang kanyang koponan ay may planong nakawin ang plate at pera, kailangan nilang harapin ang isang malubhang parusa. Lumalabas na ang militar ng US ay laban sa naturang pagnanakaw. Pagkatapos ay ipinaalam ni Hannibal sa kanyang nakakataas, si General Morrison, tungkol sa misyon na itinalaga ni Lynch sa kanya at sa kanyang koponan. Sa halip na pigilan si Hannibal, sumang-ayon si General Morrison na nakawin ang plate at panatilihing lihim ang misyong ito sa lahat. Matapos ang talakayan kay General Morrison, sina Hannibal at Bosco ay nakipagpulong sa isang espesyal na puwersa na tinatawag na The Black Forest na pinamumunuan ni Pike. Ang espesyal na Elite Force na ito ay hindi basta-bastang espesyal na Elite Force dahil maaari silang maging hadlang para sa kanilang misyon kahit na walang ideya si Pike at ang kanyang mga team kung ano ang ginagawa ni Hannibal at ng kanyang team. Sa gabi, sinimulan ng The A-Team ang kanilang misyon, pagnanakaw ng mga plate at pera. Noong una, na-hijack nila ang isang container truck na may dalang mga plato at pera, pagkatapos ay ibinagsak ang truck sa ilog, at kasabay nito ang isang helicopter na minamaneho ni Murdoch ay handang kunin ang truck at dalhin ito sa isang lugar na itinakda bilang isang meeting point kasama si General Morrison. Gayunpaman, nang dumating si Morrison, binaril ng Black Forest Team ang kanyang sasakyan gamit ang mga missile, at nagpaputok din sila ng ilang missiles sa lalagyan at nagawang agawin ang plate. Sina Hannibal, Face, Murdoch at Bosco ay inaresto at nilitis sa korte ng militar.
Bagamat sinabi ni Hannibal at ng iba pa na ang misyon na ito ay isang direktang utos mula sa general, pero sinabi ng mga opisyal ng militar na walang ganap na katibayan ng kanilang pag-angkin dahil namatay ang general. Wala nang ibang masabi si Hannibal at ang kanyang kasamahan sa koponan, at sa araw na iyon, lahat sila ay walang galang na pinaalis. Pagkalipas ng 8 buwan, si Hannibal, na nasa isang kulungan ng militar ng Colorado, ay binisita ni Agent Lynch na nagpahayag na maaaring sinusubukan ni Pike na ibenta ang plate sa black market sa tulong ng isang misteryosong opisyal ng Arab. Tila, kailangan ni Lynch ang tulong ni Hannibal upang labanan ang Black Forest at kunin ang plate. Pumayag si Hannibal na gawin ang gawaing inaalok ni Lynch, ngunit bilang kapalit ay humingi siya ng malinis na record para sa kanyang sarili at sa kanyang tatlong tauhan. Matapos magkasundo ang dalawa, binigyan si Hannibal ng isang sigarilyo, na naglalaman ng isang lason, na naging dahilan upang si Hannibal ay pumasok sa peke na kamatayan. Nang malapit na siyang e-cremate, nagising si Hannibal mula sa kanyang pekeng kamatayan, pagkatapos ay nakatakas siya mula sa bilangguan. Pagkatapos ay pumunta si Hannibal sa isang kulungan ng militar sa Florida upang palayain si Face sa pamamagitan ng pagnanakaw sa tanang machine na kanyang ginagamit. Matapos mapalaya ni Hannibal si Face, pareho nilang pinalaya si Bosco na nagkataon na sakay ng bus patungo sa isang bilangguan ng militar. Pinalaya nila si Bosco sa pamamagitan ng paghila at pagsira sa pinto ng bus na hinawakan niya at kinaladkad nina Hannibal at Face. Ang trio ay naglakbay sa Alemanya upang palayain si Murdoch na ngayon ay nasa isang mental hospital. Sa kasamaang palad, sabay na dumating si Kapitan Sosa upang pigilan ang pagpapalaya. Ngunit hindi naging hadlang para kay Hannibal, Bosco at Face ang pagdating ni Sosa. Walang pag-iisip nilang binangga ang isang sasakyang militar sa asylum at inalis si Murdoch mula sa pagtugis ni Sosa. Ang apat na sundalo pagkatapos ay pumunta sa isang lokal na military base ng US at ninakaw ang isang Hercules na eroplano na naglalaman ng isang army tank car upang umalis sa bansa. Habang nasa biyahe, hinabol sila ng dalawang unmanned wrapper plane na patuloy na bumabaril sa kanila. Sa huli ay tinamaan sila ng mga putok, ngunit bago sumabog ang kanilang eroplano, nakatakas sila gamit ang tank car. Matapos ang mahabang labanan sa himpapawid, sa wakas ay nakarating sila sa lawa at pagkatapos ay tumuloy sa Berlin.
Hey, get under the Which way's Berlin?
Samantala, sa wakas ay natagpuan ni Kapitan Sosa ang taong nagpalaya kay Hannibal mula sa bilangguan, ito ay si Lynch. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan siya sa kanya at binalaan siya na huwag makialam sa kaso ni Hannibal. Kung ipipilit niya at patuloy na makialam, kung gayon, ang kanyang posisyon ay magkaroon ng problema. Nadama ni Lynch na si Sosa ay isang seryosong banta sa kanyang misyon at plano niya itong patayin. Sa kabilang banda, gumawa ng panibagong plano si Hannibal kasama ang kanyang tatlong tauhan. Naghinala siya na papatayin ni Lynch ang sinumang humadlang sa misyong ito, kaya inutusan ni Hannibal si Face na puntahan si Kapitan Sosa. Binalaan niya siya na manatili sa koponan, at sundin ang kanyang mga utos ng palihim. Matapos masecure si Captain Sosa, sina Hannibal, Bosco at Murdoch ay nagsimula sa isang plano na nakawin ang plate, na ngayon ay nasa mga kamay ni Pike at isang misteryosong Arabong opisyal sa isang gusali ng opisina. Si Bosco at Hannibal ang itinalaga upang simulan ang pag-atake. Si Bosco ay magpapaputok ng mga smoke bomb sa gusali, at si Hannibal ay papasok sa loob at huhulihin ang Arabong opisyal, pagkatapos ay itatapon siya, at ililigtas ni Murdoch ang Arabong opisyal gamit ang kanyang helicopter. Nakuha ni Hannibal ang plate, pagkatapos ay lumabas siya ng gusali. Pero nahulog ang plato habang nakasabit pa si Hannibal sa gusali kaya inutusan niya si Bosco na kunin ang plate. Ngunit sa kasamaang palad ng nasa kamay na ni Bosco ang plato, nagawa ni Pike na barilin si Bosco. Hindi nakatakas si Bosco dahil binaril siya, at sinamantala ni Pike ang pagkakataong patayin siya. Ibinato ni Pike ang suntok sa kanya, ngunit hindi siya nagawang labanan ni Bosco, dahil nasaktan siya, buti na lang at sinaklolohan siya ni Hannibal, pagkatapos ay dinala niya ito sakay ng kotse. Galit na galit si Pike nang makalayo sa kanya sina Hannibal at Bosco. Sinubukan niyang pigilan ang kanilang sasakyan sa pamamagitan ng walang tigil na pagbaril dito. Di nagtagal, dumating si Kapitan Sosa at ang kanyang pangkat, pagkatapos ay pinalibutan siya at nagawang hulihin siya. Bumalik sina Hannibal at Bosco sa kanilang base sa isang bodega sa tabi ng lawa. Nandoon na sina Murdoch at Face kasama ang Arab officer na dinukot nila. Nang matanggal ang hood ng Arab official, nagulat sila nang makitang si General Morrison pala iyon. Lumabas na si General Morrison ay nakabalatkayo bilang isang Arabong opisyal sa lahat ng oras na ito. Inihayag ni Morrison na dati siyang nakipag-deal kay Lynch at Pike na nakawin ang plate para mag-print ng maraming pera, ngunit nagbago ang isip ni Morrison at sa halip ay ipinagkanulo si Lynch sa pamamagitan ng pakikipagtulungan kay Pike. Kaya, ang punto ay sina Morrison, Pike at Lynch ay masama, na gustong mag-print ng walang limitasyong pera, ngunit ang kasakiman ni Morrison ay humantong sa kanya upang ipagkanulo si Lynch, at sa proseso ay kinuha niya si Pike upang tulungan siya. Sa paggawa nito, maaari niyang kunin at tamasahin ang lahat ng pera ng mag-isa at mamuhay ng payapa.
Pagkatapos ay tinawagan ni Hannibal si Lynch upang ipaalam sa kanya na ang plate at si Morrison ay nakuha na nila. Gayunpaman, napakalaki ng galit ni Lynch kay Morrison, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magsagawa ng mga airstrike upang maalis ang The A-Team at si Morrison. Namatay si Morrison mula sa pag-atake, ngunit nakaligtas si Hannibal at ang kanyang tatlong mga tauhan. Pinamamahalaan nila na iligtas ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagtalon sa lawa. Sa kabilang lugar, habang si Kapitan Sosa ay nagtatanong kay Pike, biglang dumating si Lynch at sapilitang kinuha si Pike. Nang nasa loob na sila ng sasakyan, inalok siya ni Lynch na makipagtulungan sa kanya para mabawi ang plate at sirain ang The A-Team. Si Hannibal, sa kabilang banda, ay nauubusan ng paraan upang labanan si Lynch at kung paano ibalik ang pangalan niya at ng kanyang miyembro ng koponan. Pagkatapos, binigyan siya ng ilang mga ideya ni Face. Una, kailangang ayusin ni Hannibal ang isang pagpupulong kay Captain Sosa sa Los Angeles, pagkatapos ay sasabihin sa kanya na ang plate ay nasa kanyang mga kamay pa rin. Kung gusto niyang makuha ito, dapat niyang bigyan sila ng kalayaan at ibalik ang kanilang pangalan mula sa lahat ng mga kriminal na record na mayroon sila. Sumang-ayon si Hannibal sa ideya ni Face, pagkatapos ay tinawagan niya si Sosa. Ngunit, parehong walang ideya sina Sosa at Hannibal na ang kanilang tawag ay sinusubaybayan ni Lynch. Pagkatapos ay nakuha ni Lynch ang lokasyon ng kanilang pagpupulong. Salamat sa Diyos na alam ni Hannibal na nasubaybayan ni Lynch ang phone call na ginawa niya kanina kay Sosa, kaya gumawa siya ng ibang diskarte para matrack siya. Tatakpan ni Murdoch ang kanyang sarili bilang si Morrison, dahil ang isa ay gagawa ng distraction sa pamamagitan ng pag-atake sa mga tauhan ni Lynch sa pantalan. Matapos maiayos ang lahat ng mga plano, nagkita-kita silang lahat sa pantalan. Pagkatapos ay sinimulan ni Face ang kanyang plano sa pamamagitan ng paglalagay ng peking Hannibal at Morrison sa isang lalagyan. Papalitan niya ang isang lalagyan sa isa pa para malito sina Lynch at Pike. Nang lumipat ang kanilang atensyon sa paghahanap kung aling lalagyan ang naglalaman ng Hannibal at Morrison, sa kabilang panig, kukuha si Bosco ng dalawang kotse, na kinokontrol niya ng malayuan. Ang dalawang sasakyan na iyon ay agad na binaril ng mga tauhan ni Lynch hanggang sa tumagilid at nawasak. Sa sandaling masira ang lahat ng mga kotse, nilapitan ito ng mga tauhan ni Lynch, umaasa na mahanap sina Hannibal at Morrison sa loob, ngunit sa katunayan ito ay isang bitag. Mula sa kabilang panig, handa na si Bosco sa kanyang granada, at itinapon ito sa kanila. Namatay ang lahat ng tauhan ni Lynch, maliban kay Pike. Nasa isang lugar siya at handa na ang kanyang rocket. Inilunsad niya ang kanyang rocket sa mga tambak na lalagyan sa barko nang makita niya si Bosco na tumatakbo upang magtago. Bilang resulta ng rocket fire, dose-dose ng mga lalagyan sa barko ang nahulog. Nagawa niyang makita si Face at na-corner siya sa mga lalagyan.
Nang babarilin na sana niya si Face, sinagasaan siya ni Bosco at nagawa niya itong ihagis sa lupa. Sa kabilang lugar, nahanap ni Lynch si Hannibal sa loob ng lalagyan. Pareho silang nasangkot sa isang matinding labanan. Ginawa ni Lynch ang lahat upang talunin si Hannibal, pagkatapos ay binaril niya ang ulo ng Peking Morrison na si Murdoch. Nang makita ang ginawa niya kay Murdoch, nagalit si Hannibal, pagkatapos ay bumangon siya at nilabanan siya ng buong lakas. At biglang bumukas ang isang pinto ng lalagyan, at tumambad si Kapitan Sosa at ang kanyang pangkat. Pinalibutan ni Sosa at iba pang espesyal na puwersa si Lynch mula sa lahat ng direksyon, upang hindi siya makagalaw at sumuko. Lumapit si Bosco kay Murdoch at itinaas ang maskara, salamat sa Diyos, maayos naman siya mula sa pagbaril sa kanya ni Lynch kanina. Nakasuot pala siya ng bakal na helmet, kaya hindi nakapasok sa kanyang ulo ang bala. Kinabukasan, inaresto ng CIA si Lynch, at kailangang bumalik sa kulungan ang The A-Team para sa pagtakas mula sa bilangguan. Bago silang lahat ay dinala sa kulungan, hinalikan ni Sosa si Face. Hinalikan niya ito para bigyan ng susi sa posas ang bibig ni Face. Nang nasa loob na sila ng sasakyan, inilabas ni Face ang susi sa kanyang bibig at sinabing sila na ang mga sundalo ng kapalaran. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.